Nakapag-edit na ako ng formal attire sa Canva. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano mag-edit ng picture na naka-formal attire sa Canva this 2025. Ito ang madaling way. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay magpicture ng sarili mo na i-edita ng formal attire. At ang next ay pumunta sa inyong browser, in my case ay Chrome, at i-search ang remove.bg para ma-remove ang background. Next ay pindutin ang upload image. Then piliin po yung picture na editan mo ng formal attire. Mag-wait lang po nilang seconds para ma-remove na ang background. At ayan, pag na-remove na po ang background ay pindutin yung download. Then itap po yung preview dahil ito ang free. At ayan, nagda-download na po siya. Ang next naman po ay mag-search ng professional attire na e-editan mo. So ang search ko ay professional wear for men. Then mamili po ng ready to edit na professional attire na gusto mo. So ang pinili ko po ay array. And i-long press po at pindutin yung download image para ma-download. Then i-remove po natin ang background dito sa remove.bg again. Then pindutin po yung plus. And pindutin po yung professional attire. Then mag-wait po na ilang seconds para ma-remove ang background dito. Then i-download na po natin ito. Pindutin po yung preview. And ayan, na-download na po natin. Ang next po ay pumunta sa canva.com or sa Canva app as kung anong prepare mo. Then mag-swipe po pa left at itap ang custom size. Next, ilagay po sa custom size ay 2. 2 ang height, 2 ang width. At ang units ay inches. Then pindutin po yung create new design. Then pag nandito na po ay pindutin po yung upload. And i-upload mo po yung picture mo at nung formal attire. Then i-upload mo po yung picture at yung formal attire.
Then, i-edit or i-drag mo po yung picture mo at ng formal attire hanggat sa mapaganda mo po ito at hindi na mahalata ang inedit mo lang po. Dapat po ay fit yung mukha at nung suot mo para po magmukha po siyang professional. Then, pag sa tingin mo po ay okay na, ay pindutin po yung share at pindutin po yung download. I-download mo po as image, then itap ang download. Mag-wait po ng ilang seconds, and ayun, okay na po. Nakapag-edit na po ng professional attire sa Canva at ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ako makapag-edit ka ng professional attire, ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!